Nandito tayo ngayon sa Nuvali.
Ito yung tinatawag na New Zealand dati.
Ano? Ganda nga.
Guys, dyan tayo maliligo. Kasama natin si Bicycle Diaries Part 4. Ito malalim yun, yun oh.
Gantong ganto sa ano eh. Sa San Pablo, tsaka sa Nagcarlan eh. <laughs>
Ito na yung Snake Road oh. Mag-aantay na. Po, shoutout po, shoutout po.
Ah, okay. Okay.
Shoutout sa nanonood ng mama ko.
At guys, magandang hapon ulit sa inyo lahat. Eh, nandito muli yung ko na si Bicycle Diaries. Kaya lang hindi tayo nakabike ngayon. So tayo ay nakamotor, kasama natin si Moto MTB. So ngayon, mag-quick ride lang kami papunta dun sa Mapulo Bridge, no? Eh kasi first time ko pa lang kasi makakapunta doon. So ngayon, sinamahan tayo ni Moto MTB gamit itong kanyang ano, motor. Nandito tayo ngayon sa Nuvali.
Puntang ano, Miriam College.
Papuntang Miriam College. So itong Nuvali ito is parte pa to ng Canlubang guys. Iba pa yung sa may Santa Rosa. Ay sabihin ano, puro private road pala to.
Oh. Ito yung tinatawag na New Zealand dati. Marami ano, mga turista.
Okay.
Mga New Zealand kasi sila dito.
Oh, ang ganda pala ng view guys, oh. Yan. Ito pala yung tinatawag daw na New Zealand. Dito sa may ano, may property ng Ayala. Ayan. Makikita nyo yung ano, yung tawag dito, Tagaytay, Tagaytay Ridge. Yan, kita-kita guys.
Tayo ngayon ng ano, punta tayo ngayon ng Hornalan. Ito yung shortcut papuntang Hornalan.
Ah, okay.
Tapos sa labas ito, oh, Bunggo na. Hornalan.
Yan, yun yung Hornalan.
Buhat Christine.
So, hindi ko rin alam tong lugar na ito. Ito kasi si ano, si Moto M, eh expert na expert talaga sa lugar na to. <laughs> Oh, rough road naman uli. Ito naman sa Hornalan. Pero ang ganda ng lugar niya guys kasi nature na nature talaga. Sa mga banda dito sa may backdoor ng Canlubang, kasi tsaka malapit na rin pati ito sa ano, sa Tanauan, no? Tama. Konting biyahe na lang, Tanauan na. Kaya ito yung parte ng Calamba na medyo nature pa.
Kaliwa na tayo dito.
O yan. So pupunta tayo ng Mabato Bridge, kakaliwa tayo dito guys. Yan, pagkagaling doon sa may rough road na yun.
Tawag dito sa lugar na to, Hornalan, Barangay Hornalan.
Barangay Hornalan. Parte pa rin to ng Calamba.
Oo, parte pa rin ng Calamba. Tapos, labas tayo dyan, ano na, Bunggo na.
Ayun.
Tapos yun na, dire-diretso na yun, hanggang Mabato. Alam niyo na guys kung sino yung tatay.
<laughs>
Kasi malamang, buntis ako nito pag uwi. <laughs>
Grabe. Ano ba to? Ano? Parang ilog?
Oo.
Ah, Calamba Creek.
Kaya kami nanguhuli ng bayawak dati.
Hmm.
O, yan, creek yan. At kasi, parang yan yung ano, spillway.
Ah, ito.
Galing Mabato. Spillway galing Mabato.
Ah, yung mismong ano, yung mismong ilog doon, ito yung pinaka ano niya.
Hindi pa, hindi. Ano lang to, parang ano lang, dugsungan lang, maliit na ilog lang yan.
Ah, okay.
Pero yung totoo talagang ilog nandun sa may tulay.
Ah, okay. Grabe. Grabe mga <laughs>
Puro taniman dito kasi ano talaga dito, semi-province. Yan, may mga tanim na ampalaya.
oh, yan. Oo nga, ang ganda nga dito, oh.
Yan. O, tsaka mausok na sasakyan, maalikabok.
Oh, yun lang talaga, rough road lang. Parang dumaan na rin kami dito last time.
Oo, dumaan na kayo dito kung galing kayo ng... Yan, pupunta na to ng ano, sementeryo.
Sementeryo ng Hornalan.
Oo.
Ah, yun pala yung ano, naririnig ko dati na may sementeryo dito.
Pwede.
Ah, kaliwa.
Ito na yung
Medyo ito, sementeryo.
Oo.
Papunta doon sa ano. Ay, ano yan?
Ito, hindi
Okay. Ah, okay. Garden.
hindi.
Recreational park.
Hindi. Yung hari ng lupa.
Ah, ano, farm.
Farm field, ano.
Ah, farm field.
Parang
Parang hacienda.
senda yun, ano.
Mini farm. Siguro yung mura lupa dito, no? Ah, ganun din.
Yeah,
Grabe. Sobrang dami ko ano, ang dami ko talagang na-explore, no? Gusto kong ma-explore dito sa Calamba, guys.
Oo. Backdoor daw ng Calamba.
Bunggo na to.
Ito, Bunggo. Ito guys, ito yung ano, Bunggo. Papuntang dire-diretso nga pa Tagaytay nga. Tapos sa likod natin guys, yun yung pabalik ng SSS Parian. Yan.
Dating Ariel. Coffee House.
Dating Ariel Ronomi House.
Ariel.
Okay. Alright. Alright. Hi. Oh.
Wala na tulay. Tulay na.
Ito na yung tulay guys. Ah, ito.
Oo.
So, Yun yung Snake Road, tama?
Oo, hindi pa, doon pa yung banda-banda.
Ah, banda doon. Okay.
Mukha lang tong Snake Road pero ano lang yan, ahon lang yan.
Ayan, under construction at development pa tong lugar na ito. So ito yung project na para daw sa mga ano, yung mga taga Filinvest, yung mga tira sa Filinvest.
Kalula, ano. Yan, maliligo tayo dyan next time sa baba.
Alula lang, oh.
Kasi may liguan dyan, may babaan dyan.
Ah, okay. Saan dito? Doon?
Oo, yan. Dito, dito, dito.
Ah, okay. Ah, ito.
Ayun, oh, may liguan, oh.
Oo nga, no. Ganda nga.
Guys, dyan tayo maliligo. Kasama natin si Bicycle Diaries Part 4. Doon sa malalim yun, ayun, oh.
Mm.
Oo, tapos doon tayo try natin mag ano doon, kumain, mag-picnic o kung ano nang gawin natin.
Galing, no? Tapos meron parang pool doon, no?
Oo, yun, malalim yun. Ewan ko lang kung malalim ngayon yun kasi noong nakaraan kasi bumaha ng malakas.
Ah. Mm.
Yan, galing sa Tagaytay yung ano na yan, tubig na yan.
Ah, okay.
Actually, dalawang ilog dito. Isa rito, patas sa kabila sa may Dapdap West.
Ah, okay.
Ito kasi Dapdap East kasi to.
Itong part na to, dapat isa. Ay, nasa taas.
Oo, doon sa taas, Dapdap East.
Kasi ito part pa ng Calamba.
Oo. Makikita mo naman doon sa pinaka-logo.
Ah, okay, okay. So, ayun. Ayun, may ilog pala dito, oh.
Oo, yan. Masarap tumalon dyan.
<laughs> So, sa mga ano, sa mga naghahanap ng mga libreng paliguan, tamang-tama ngayong summer ito. Yan, ilog niya, malinis daw yan. So, hindi ko pa naranasang maligo diyan, pero soon makakasama natin si Moto M.
O, tara na.
Paparanas natin ano. Yan.
Pupunta tayo ngayon ng ano, Snake Road.
Snake Road.
Let's go.
Let's go. So, tayo pupunta naman ng tinatawag na Snake Road.
Snake Road.
Snake Road. Ito ay ano na, Barangay Mabato. So, parte pa rin to ng city ng Calamba. Yung kabilang yon, yun yung Barangay Bunggo. So, tuloy lang talaga ang pumapagitan sa dalawang barangay. Sa ano, para sa nakakaalam, ang Barangay Mabato guys is pinakadulo ng city ng Calamba. Tapos ang kasunod nun ay ano na, Tagaytay City na. Ah, grabe, ang ganda dito. Parang ano, yung mga puno ng ano sa San Pablo, gantong ganito.
Tapos, malamig pa dito pagka ano eh. Pag umaga, malamig daw dito. Ayan.
Highlands, parang golf course.
Tagaytay Highlands.
Golf course ng Tagaytay.
Tagaytay. Ah, okay. Pero hindi na siya part ng ano ng Calamba. Yung kabila.
Oo, yata.
Or siguro talagang si tinawag ng Tagaytay Highlands pero barangay Mabato pa rin.
Oo.
Ayun oh, mga puno ng niyugan oh. Gantong ganto sa ano eh. Sa San Pablo tsaka sa Nagcarlan eh. <laughs>
Ah, ayan ang Mabato.
Yun, ito na ang Barangay Mabato. Kaya pala tinawag ng Barangay Mabato dahil mabato ang daan. <laughs> Well.
Yan guys, nandito na tayo sa Barangay Mabato at kasama natin si Bicycle Diaries Part 4.
<laughs>
Ito na yung Snake Road, oh. Nag-aantay na. Kaya susunod pag nagbike kami, bubudulin ko siya rito sa Snake Road.
Nako, patay tayo. <laughs> Kaya paghahandaan natin yon.
Yan oh, ano ka na, mag-picture ka na ng ano.
Ah, sige.
Ikaw, picture na kita.
Ng Snake Road.
Ah, yung pinakahintay nito, yung ano, ahon sa Snake Road.
Snake Road. <laughs>
Or Mabato.
Right, let's go. Ah, oo, ito. Yung bandang pabundok na yan.
Okay, ito,
Ah, sige. <laughs> Ang pagtutuos. Ito na sa ang ulo ng ahas.
hindi, buntot pa lang to.
Buntot pa lang pala to ng ahas. <laughs> Yan, tignan nyo guys kung gaano katarik ang ano, kalsada dito. Ay, ang tindi. <laughs>
Ah, grabe.
Wala pala, buntot ng buntot ng <laughs>
Hindi pa yan, may ahon pa doon. May ahon pa doon.
Ah, okay.
Oo.
Unang ahon pa lang yun.
Oo, unang ahon pa lang yun. Ano pa lang ahon? Ayan o.
Ay, Grabe. <laughs> Lakad, malinis na dito. Pang ilang ahon na to? Pangatlo na. Grabe, lamig na. Overlooking, oh. Overlooking ng Calamba at ano to, Cabuyao. Yan. So yun guys, yun yung ano, pinaka highest point ng Tagaytay. Yan oh, kitang-kita sa oh. Yung Tagaytay ba to? Tawag sa ano yan, People's Park no, tama?
Oo.
Highest point ng Tagaytay yan. So, nandito tayo sa Dapdap East, tama? Dapdap East, parte na to ng Tagaytay. Grabe oh. Ganda oh. Mga pine trees, mga mid-rise condo. Kasi naman, bagong-bago pa siya.
Mamaya, ililibre ako nito ng ano, Domi. <laughs>
Sa Bamilong yan.
Yan.
Tamang-tama guys, ano, malapit na yung February, kaya mas lumipit na yung lamig. Kaya tamang-tama mag-ride dito. Saka, siyempre, hindi pa rin mawala yung sarap ng mga kapihan, ng mga loob ko na yun dito sa ano, Tagaytay. Ayun yung dinaanan natin.
Oo, pero ito na yan.
Ah, okay yun. Yun yung papuntang Marcos Mansion.
Yes. Ano tayo na kayo ah.
KOR naman.
Oo.
Yung KOR, yun yung tinatawag na King of Repal.
Oo.
Yung KOR, yun yung ano, tawag sa mga bikers naman yon. Sikat na parang pinaka finish line ng mga bikers.
Yan, ito na sa All is Well.
Yan. Nipis pa ng jacket ko.
Ayan, nagbibigay ng sticker si Moto M. Hello po! Welcome to my vlog!
From Caloocan po, from Caloocan.
Caloocan!
Pala sa mga Bratax dyan.
Ah, okay.
Shoutout po, shoutout po.
Okay.
Shoutout sa nanonood sa mama ko.
<laughs> Salamat, salamat sa inyo.
Thank you po. Bye.
Oh, mga gagaling pa silang Caloocan. Punta dito sa may backdoor ng Tagaytay. Uwi na kami.